Wala nang paligoy-ligoy pa, tuturuan ko kayo kung paano ang aking version ng pork salpicao. Disclaimer, hindi ako chef or cook, nanay lang ako na gustong maghain ng masarap pero murang putahe para sa pamilya. So ito na nga yung ating mga ingredients na mabibili lang talaga sa ating mga palengke. Itong baboy, pinahiwa ko siya ng cube kaya lang nalakihan pa ako kaya mas niliitan ko pa para mas dumami na din. So ito yung mga binili ko. Ayan. So kung meron kayong margarine, ito meron kasi akong margarine, nakalimutan ko. 5 piso lang yan, kaya napabili pa tuloy ako ng butter. Pero kahit ano dyan sa dalawang yan, okay lang. Minsan mas okay pa nga yung margarine. Ayan, mas mura pa, diba? So yung ating first step ay ang i-marinate ang ating pork with oyster sauce. Ayan, dahil konti lang naman yung pork ko, isang oyster sauce lang naman yung nagamit kasi malasa na rin naman to. And then yung ground pepper. Mabibili lang to, 5 piso nga lang to eh. Kapag bumibili ako niyan sa gilid ko talaga binubutasan para pag in-store, hindi basta-basta matatapon. Ayan, o, diba? After nyan, haluin lang. Make sure na malinis ang mga kamay ha, bago maghalo na maghalo. Pork yung ginamit ko guys kasi kumpara sa beef, medyo mas mura yung pork. And then, pwede rin naman yung chicken, kaya lang masyado akong nalalambutan sa chicken, kaya pork, okay na sa amin. Ayan, so make sure lang na even yung pagkakahalo. And then, store for 15 to 30 minutes. And then sa dish na to, pinaka-importante ang bawang. Ayan, kung pwedeng mas marami pa dyan, mas okay. So, gawin mo siyang minced garlic like this. Ayan. And then, iprito na natin. Ayan. So, wag niyo ko i-judge sa kawali ko ha. Ganyan naman talaga yung mga kawali natin pag laging ginagamit, diba? So, mantika, of course. And then, yan, igisa na natin yung bawang. Tapos, wag niyo susunugin ha, kapag medyo brown-brown na, tatanggalin natin yung ibang part, yung pang-garnish natin. Tapos, yung kalahati, yun yung ipanggigisa natin. Ayan. So, okay na to. Tatanggalin ko na yung ibang part para masimulan ng maluto ang ating marinated pork. Like this. Ayan, so ilalagay nyo na dito ang inyong butter. O kaya naman margarine. Ayan, pero inuna ko na kasi yung butter. Mamaya na yung margarine. Ayan, so pag okay na, kahit di naman malusaw lahat, ilagay nyo na yung pork. O, ayan. Tapos, yan, gisa-gisa na lang siya. Lagi nyong i-make sure na even yung pagkakagisa ha. Yan, so, and then habang ginigisa, nilagyan ko siya ng konting soy sauce. Ayan, so optional. Ito yung mga optional naman na ingredients kasi medyo mas gusto namin yung medyo salty kasi nga pang ulam. Pero konting-konti lang ha. And then, konting magic sarap pa. Ayan. Ayan. Tapos hindi ko na pala naipakita, medyo binudburan ko rin ng konting sugar. Ayan. So lahat ng mga binanggit ko optional. Bahala kayo kung gagawin nyo o hindi. Ang goal natin ay ang palabasin ng pinakamantika ng pork.
A few moments later.
Ayan, o diba nagmantika na siya kaya hindi nyo talaga kailangan pang maglagay ng maraming mantika kasi kusa na siyang magmamantika. Tapos sa part na to, pwede kayong maglagay ng kung ano pang gusto nyo, kung meron kayong onion leaves. Yan, kasi before nung nagluto ako nito may onion leaves. Tapos ilalagay nyo na yung margarine. Hindi ko na naipakita na inilagay ko yung margarine para mas malinamnam yung sabaw niya mamaya or yung pinakamantika niya. Yan, magiging ganito siya. Tapos ayan na, okay na yan. Pwede na nating iserve. At ito na nga ang aking simple version of pork salpicao. Mukha lang siyang tutyal at mukha lang din siyang mamahalin pero ang totoo hindi naman. Gisa-gisa lang din kaya ang daling i-prepare para sa pamilya. Ayan, so gawin nyo na rin ito para sa inyong pamilya. Actually, mas mahirap ang magluto ng adobo kasi minsan masyadong maalat, minsan naman masyadong maasim. O, diba guys? So sana nakatulong ako sa inyo mga moms. Mag-share pa rin ako ng mura at masarap na potahe kaya please like and subscribe my channel and click the notification bell para laging updated sa aking mga bagong videos. Kain!